Kwentong I Love Gogi.
Si Clara ay isang simpleng babae mula sa probinsya. Bata pa lang siya, sanay na siyang magbanat ng buto. Nagtatrabaho siya bilang labandera at kasambahay sa malaking bahay ng pamilya Santos. Ang bahay ng mga Santos ay kilala sa kanilang yaman, malalaking chandelier, marmol na sahig, at mababango ang mga silid. Pero sa ilalim ng lahat ng kintab na iyon, may lungkot at pang-api na araw-araw na nararanasan ni Clara. "Clara!" Sigaw ng amo niyang si Aling Sally. "Opo, ma'am. Tatapusin ko na po," mahina niyang sagot. Halos araw-araw, sigaw at mura ang naririnig ni Clara. Hindi siya pinapakain ng maayos. Kadalasan ang tira-tira ng pamilya lang ang ibinibigay sa kanya. Kung minsan, kung ano pang nasunog o panis, iyon ang kailangang kainin niya. Madalas din siyang utusan kahit gabi na. "Clara, punasan mo pa ang mesa at huwag kang kakain hanggat hindi kami tapos," utos ng amo. Tahimik lang si Clara, hindi siya lumalaban. Wala siyang ibang mapupuntahan. Ang kinikita niya ay ipinapadala pa sa nanay niyang may sakit sa probinsya. Kaya kahit masakit, tiniis niya ang lahat. Isang gabi ng tag-ulan, malakas ang kulog at kidlat. Tapos na kumain ang pamilya Santos. Naiwan sa lamesa ang malaking kawali ng adobong baboy, kalahating mangkok ng kanin at ilang pirasong pritong isda. Si Clara ay nasa lababo, naghuhugas ng pinggan. Pero habang naghuhugas, hindi niya mapigilan ang paglingon sa lamesa. Mula umaga hanggang gabi, hindi pa siya kumakain. Umuugong na ang tiyan niya sa sobrang gutom. "Konti lang, baka hindi nila mapansin," bulong niya sa sarili. Lumapit siya sa lamesa at marahan niyang sinandok ang maliit na parte ng adobo. Nilagay niya ito sa kamay at mabilis na isinubo. Halos maiyak siya sa sarap dahil ilang araw na siyang puro kanin at toyo lang ang kinakain. Pero bago pa niya muling maisubo ang isa, may boses na biglang sumigaw mula sa pinto. "Clara!" Si Aling Sally. Nabitawan ni Clara ang sandok. Tumalsik ang sabaw sa sahig. "Ano to? Kinakain mo ang tira namin?" Sigaw ni Aling Sally habang hawak ang pamalo ng walis tingting. "Ma'am, gutom lang po ako. Pasensya na po, hindi ko na po uulitin." Pero hindi na nakapagsalita pa si Clara dahil tumama na sa kanya ang unang palo. Pak, pak, pak! Tatlong sunod-sunod na palo sa braso, likod, at ulo. "Walang hiya kang patay gutom ka. Ginagawa ka na ngang tao dito, nananandok ka pa."
Galit na galit na sabi ni Aling Sally. Tinakpan ni Clara ang kanyang ulo, umiiyak. "Ma'am, tama na po. Masakit na po." Pero tila hindi ito narinig ng amo. Sa sobrang galit, itinulak niya si Clara. Tumama ang ulo ni Clara sa gilid ng lababo. At tumahimik ang buong kusina. Lumipas ang ilang segundo bago napansin ni Aling Sally na hindi na gumagalaw si Clara. May dugo sa sahig, dahan-dahang kumakalat. "Clara," tawag niya, pero walang tugon. Nang maramdaman niyang patay na ang dalaga, bigla siyang kinabahan. "Diyos ko, anong nagawa ko?" Sa takot na makulong, tinawag niya ang kanyang asawa. "Mario, tulungan mo ako. Nadulas daw siya sa lababo. Nadulas siya, yun ang sasabihin natin." At ganoon nga ang ginawa nila. Tinakpan nila ang katawan ni Clara ng kumot at kinaumagahan, itinago sa likod ng lumang bodega bago ipalibing ng palihim sa sementeryo. Walang nakakaalam kung ano ang tunay na nangyari. Lumipas ang mga araw, bumalik sa normal ang lahat. Pero hindi nagtagal, napansin ng pamilya Santos na tila may kakaiba sa kusina. Una, tuwing madaling araw, may naririnig silang tunog ng kaldero na parang may nagluluto. "Mario, may tao yata sa kusina," sabi ni Aling Sally isang gabi. Pagtingin nila, walang tao. Pero mainit pa ang kalan at sa ibabaw ng mesa may pinggan na may kanin at adobo. "Baka naiwan ni Clara dati," sabi ni Mario, na pilit pinapakalma ang asawa. Pero paglipas ng mga araw, lalong tumindi ang mga kakaibang pangyayari. Ang pagkain nilang masarap dati, adobo, sinigang, tinola, unti-unting nagiging mapait. Ang kanin ay nagiging malagkit at may amoy bulok. Ang karne ay tila nabubulok agad kahit bagong luto. At tuwing kakain sila, may naririnig silang mahihinang ungol mula sa kusina. Lahat sila ay napapatingin sa direksyon ng kusina. Pero pagtingin nila, wala namang tao. Tanging hangin lang ang dumadaan. Isang gabi, dumating ang anak ni Aling Sally, si Nika, galing Maynila. Hindi siya naniniwala sa mga kwento ng multo. "Nay, baka naman may daga lang o aso," sabi ni Nika. "Hindi anak, totoo. Lahat ng pagkain natin may amoy, kahit bagong luto," sagot ng ina. Kinagabihan, nagdesisyon si Nika na magluto ng pansit para patunayan na walang multo. Binuksan niya ang ilaw sa kusina, naghanda ng mga sangkap at nagsimulang magprito. Pero habang nagpiprito siya, napansin niyang parang may sumisilip sa pinto ng bodega, isang anino. Babae, nakatayo lang. "Hello?"
Tawag ni Nika. "May tao ba diyan?" Walang sumagot, kaya lumapit siya, pero pagdungaw niya sa pinto, may babaeng nakatayo sa loob, nakaputi, basa ang buhok, at may dugo sa noo. Nabitawan ni Nika ang kawali at tumakbo. "Nay, may babae sa bodega!" Pagdating nila ni Mario sa kusina, wala na ang babae. Pero may iisang bagay silang nakita, ang lumang apron ni Clara nakasabit sa pinto, basa sa dugo. Simula noon, ayaw na ng pamilya Santos kumain sa bahay. Pero kahit saan sila pumunta, sa restaurant, sa ibang bahay, ang pagkain ay laging nagiging mapait kapag sila lang ang kumakain. Isang araw, sinubukan ni Mario na kumain sa labas kasama ang isang kaibigan. Habang magkasalo sila ng sinigang, sinabi ng kaibigan, "Sarap ng sinigang ah," pero nang subukan ni Mario, napangiwi siya. "Mapait. Bakit ganito?" "Mapait? Hindi naman ah, normal lang," sabi ng kaibigan. Doon nila napagtanto, tanging sila lang ang nakakaamoy at nakakalasap ng sumpa. Araw-araw, mas lalong humina si Aling Sili. Hindi siya makatulog, lagi siyang nilalagnat, lagi siyang nauuhaw pero ayaw sa lasa ng tubig. Tuwing papatayin niya ang ilaw sa kusina, may boses na bumubulong. At sa salamin ng kalan, makikita niya ang refleksyon ni Clara, nakaupo sa sahig, hawak ang sandok, umiiyak. Isang gabi, sa sobrang takot at desperasyon, lumapit si Aling Sili sa pari ng bayan. "Father, tulungan niyo po ako. May multo po sa bahay. Multo ng dating kasambahay namin." Umiiyak niyang sabi. Tinanong siya ng pari, ano po bang nangyari sa kanya? Hindi na niya nakayanan at umamin, "Nagalit ako, napalo ko, nadulas siya, patay siya, Father." Tahimik lang ang pari. Ang mga kaluluwang namatay sa gutom at puot ay hindi basta umaalis. Kailangan mong humingi ng tawad, hindi sa Diyos lang, kundi sa Kanya. Kaya nang gabing iyon, dinala ni Aling Sili ang pari sa bahay. Nagdasal sila sa kusina, nilagay nila ang kandila sa lamesa at doon nagsimula ang kakaibang hangin. Tumigil ang oras, lumamig ang paligid. Mula sa dilim, dahan-dahang lumitaw si Clara. Maputla, may dugo sa noo at hawak pa rin ang sandok. Mahinahon pero malamig ang boses niya. "Hindi ako aalis hanggat hindi mo ako pinakain." Lumuhod si Aling Sally. "Clara, patawarin mo ako. Patawarin mo ako sa nagawa ko." Ngumiti si Clara, pero malamig. "Hindi mo ako pinakain noon. Ngayon, kayo naman ang hindi kakain." Maya-maya, pumutok ang ilaw, nagsisigawan ang lahat. Nang bumalik ang liwanag, wala na si Clara. Pero ang lahat ng pagkain sa mesa ay nagkaroon ng amoy bulok na parang patay.
Lumipas ang mga linggo, unti-unting namayat si Aling Sally at ang kanyang pamilya. Kahit anong pagkain ang subukan nila, lahat ay nagiging mapait. Lahat ay may amoy ng dugo at suka. Si Nika naman ay nagkasakit ng hindi maipaliwanag. Lagi siyang nagigising sa madaling araw, pawis na pawis at may markang parang kamay sa tiyan. "Ma'am, gutom ako." Yun daw ang boses na naririnig niya gabi-gabi. Hanggang isang araw, dumating ang kanilang bagong kasambahay. Isang matandang babae na may kakaibang titig. "Ako po si Aling Rosa, bagong katulong." Tinanggap siya ng pamilya dahil desperado na sila. Pero isang gabi habang si Aling Rosa ay nagluluto, napansin niyang may ibang kamay na humahawak din sa sandok. Maputla, malamig at basang-basang kamay. Paglingon niya, may babaeng nakaputi sa likod niya. "Pakainin mo sila," bulong ni Clara. "Pakainin mo sila ng gutom ko." At kinabukasan, natagpuan ang pamilya Santos na lahat ay nakahandusay sa mesa. Mga mata ay nakadilat, may bakas ng pagkain at sa gitna ng mesa, isang pinggan ng adobo bahagyang kinain pero may halong dugo. Ilang buwan matapos iyon, ibinenta ang bahay. Wala nang nakatira roon, pero tuwing may bagong bumibili, may iisang reklamo. Ang ganda ng bahay pero bakit parang may amoy kusina kahit walang niluluto? At gabi-gabi sinasabi ng mga bagong nakatira na may naririnig silang tunog ng sandok at kaldero. Minsan may babaeng nakaputi sa gilid ng pinto, nakaupo sa sahig, humahawak sa tiyan at mahina lang ang sinasabi, "Ma'am, pahingi lang po ng ulam." Makalipas ang maraming taon, may batang lalaki na dumaan sa tapat ng lumang bahay. Naaamoy niya ang adobo pero hindi niya makita kung saan nanggagaling. Lumingon siya sa bintana ng kusina. Sa loob may babaeng nagluluto, nakaputing damit, nakangiti, at parang kumakaway. Ngumiti rin ang bata sabay sabi, "Ang bango naman po ng adobo." Sumagot, "Gusto mo bang tumikim, iho?" At nang sumilip ang bata sa loob, wala na. Tanging kawali lang ang naiwan, umiinit pa at may bakas ng kamay sa sandok. Sabi nila, ang kusina ay puso ng bahay. Dito niluluto ang pagmamahal at kabutihan. Pero kapag may gutom na hindi pinansin, may luha na hindi pinahid, may ang kabutihang sinakal ng kasamaan. Ang kusina rin ang unang nagbabalik ng sumpa.
At sa bahay ng mga Santos, hanggang ngayon walang makaluluto ng hindi naaamoy ang pait. Dahil si Clara, ang labanderang hindi pinakain, ay nananatili roon. Naghihintay. Gutom pa rin. Matapos mamatay si Clara sa kusina ng pamilya Santos, akala ng lahat tapos na ang gulo. Nilibing siya sa libingan ng mga mahihirap malapit sa sapa. Wala ni isang kamag-anak ang dumating at si Aling Sally mismo ang nag-utos na huwag nang palakihin ang libing. Kasalanan niya yan, sabi pa niya. Dapat kasi marunong siyang sumunod. Pero simula noon may mga kakaibang nangyari sa bahay. Tuwing gabi, kahit walang tao sa kusina, may maririnig na kalansing ng mga plato. Minsan parang may kumukulo sa kawali kahit patay ang kalan. Ang amoy ng pagkain ay nagiging maasim at kahit anong luto ni Aling Sally, parati raw may mapait na lasa. "Hindi ka marunong magluto," sigaw ni Mang Rolly, ang asawa niya. "Marunong ako. Baka gasera lang to," sagot ni Aling Sally habang pinagpapawisan. Ngunit pareho nilang alam, may mali. Lumipas ang 2 linggo, dumating ang bagong kasambahay na si Lina. Bata pa siya, mga 18 lang, galing sa karatig na baryo. Tahimik siya at masunurin pero madaling kabahan. "Lina, sa iyo na ang trabaho ni Clara," sabi ni Aling Sally. "Walang reklamo ha, dito ka titira." "Opo, ma'am," mahina niyang sagot. Pagpasok niya sa kusina, napahinto siya. "Mukhang bago lang tong kusina, ah?" tanong niya. "Huwag kang makialam diyan," mabilis na sagot ni Aling Sally. "Gamitin mo yung tabo, maglaba ka na." Habang naglalaba si Lina, napansin niyang may babaeng anino sa dingding. Akala niya ay siya pero iba ang galaw. Kapag siya ay yumuko, hindi yumuyuko ang anino. Kapag tumalikod siya, nakatingin pa rin ito. Napaatras si Lina at sa gilid ng lababo ay may basang marka ng paa, parang bagong labas sa tubig. Kinabukasan, habang nagluluto ng adobo si Lina, napansin niyang may kakaibang amoy. "Bakit parang may sunog?" tanong niya. Tiningnan niya ang kawali, maayos naman. Pero paglingon niya sa likod, may itim na usok na lumalabas mula sa ilalim ng mesa. Nung sinilip niya, wala namang apoy. Ang amoy ay parang nabubulok na karne. Galit nitong tanong. "Hindi ko po alam, ma'am, bigla lang po nangamoy."
Lumapit si Aling Sally at naamoy din. Napangiwi siya. "Clara!" Bulong niya, mahina lang. Kinagabihan, mahimbing na natutulog si Lina sa maliit na silid malapit sa kusina, ngunit may narinig siyang kaluskos. Chuck, chuck, chuck. Parang naghihiwa ng gulay. Tumayo siya, lumapit sa pinto at dahan-dahang sumilip. Sa liwanag ng gasera, nakita niya ang isang babae, nakatalikod, nakaduster at nagluluto. "Ma'am Sally," tawag ni Lina. Walang sumagot. Nang lapitan niya, huminto ang babae sa paghiwa. Dahan-dahan itong tumingin sa kanya. Ang mukha nito ay maputla, may pasa sa leeg, at ang mga mata ay namumula. "Hindi ko pa tapos lutuin ang hapunan," sabi ng babae sa malamig na boses. Napatakbo si Lina, sumigaw. "Ma'am! Ma'am Sally!" Ngunit pagdating niya sa kuwarto ni Aling Sally, tulog ito at may markang kamay sa kanyang leeg, parang nasakal. Kinabukasan, dumating ang anak ni Aling Sally, si Marites, galing Maynila. "Ma, anong nangyari sa leeg mo?" "Ah, wala to. Nahulog lang siguro ako." Hindi naniwala si Marites. Habang nasa kusina, lumapit siya. "Naririnig ka bang kakaiba dito sa bahay?" Tahimik si Lina. "Ate, may babaeng nagluluto kagabi. Akala ko si ma'am, pero hindi po." Napatingin si Marites sa mesa, may mga marka ng kamay sa abo, parang may humawak doon kagabi. Sa sala, habang naglilinis si Lina, nakakita siya ng lumang retrato. Si Clara, nakangiti, may hawak na tabo. "Bakit nandito pa to?" tanong niya. "Isoli mo yan sa kusina," sigaw ni Aling Sally. "Doon yan nababagay." Kinabukasan, ang retrato ay nasa ibabaw ng kalan. Kinabukasan ulit, nasa ulo ng kama ni Aling Sally. "Ano ba to?" Sigaw niya sabay sunog sa retrato gamit ang kandila. Ngunit habang nasusunog ito, may amoy na parang karne ang lumabas sa hangin at biglang pumutok ang gasera. Mula noon, halos hindi na matulog si Aling Sally. Laging may maririnig siyang boses mula sa kusina. "Ma'am, gutom po ako." Minsan ay naririnig niya ang paghuhugas ng pinggan kahit tulog na si Lina. Isang gabi, nagdesisyon siyang harapin ito. Kinuha niya ang rosaryo at pumasok sa kusina. "Kung ikaw yan, Clara, humayo ka na. Patawarin mo ako." Tahimik. Luminga siya sa paligid, walang tao. Pero paglingon niya sa salamin sa dingding, nandoon si Clara, nakatayo sa likod niya, hawak ang tabo at nakangiti.
Sumigaw si Aling Sally, tumakbo palabas at nadulas sa hagdan. Tumama iyang ulo at bumagsak. Nang sumunod na umaga, natagpuan siyang patay sa paanan ng hagdan. Sabi ng mga pulis, aksidente raw. Ngunit si Lina, na siyang unang nakakita, ay may ibang nakita. Sa tabi ng katawan ni Aling Sally, may basang marka ng paa papunta sa kusina. At sa mesa, nakahain ang almusal. Mainit na sinangag, pritong tuyo at isang tasa ng kape, ang paboritong almusal ni Clara noong nabubuhay pa siya. Lumipas ang 3 buwan. Ibinenta ng mga anak ni Aling Sally ang bahay. Binili ito ng isang mag-asawang taga Maynila na gustong mag-retire sa probinsya. "Ang ganda ng bahay, ha? Malaki, mura pa," sabi ng lalaki. "Oo nga, ang linis din ng kusina. Parang may nag-aalaga pa rin dito," sabi ng babae. Sa unang gabi nila, may naamoy silang mabangong ulam mula sa kusina. Akala nila may kapitbahay na nagluluto. Pero pagpasok nila, nakahanda na sa mesa ang dalawang plato ng adobo. "Hon, ikaw ba nagluto?" "Hindi." Biglang namatay ang ilaw. Sa kislap ng kandila, may nakita silang babaeng nakatalikod, abala sa paghalo ng kawali. "Salamat po sa pagbalik," sabi nito. "Hindi po ako nakapagluto kagabi." Nang lumingon ito, nakita nilang wala na ang mata, pawang itim na hukay at sa kanyang bibig ay tumutulo ang mantika. Kinabukasan, dumating ang mga kapitbahay. "Bakit sarado ang bahay?" tanong ng isa. Walang sumasagot. Pumasok ang barangay tanod, sinira ang pinto at naamoy nila ang malansang amoy ng mantika at dugo. Sa mesa may dalawang plato ng adobo at sa likod ng kalan, dalawang katawan, nakabaligtad, parang giniling. Sa dingding may nakasulat gamit ang dugo, "Walang nagugutom sa bahay ni Clara." Lumipas ang mga taon, ang bahay ng mga Santos ay iniwasan ng mga tao, sabi ng mga matatanda. Tuwing gabi, may maririnig pa ring kalansing ng plato at tawa ng isang babae. At kung papasok ka sa lumang kusina, makikita mong nakahain na ang pagkain, mainit, amoy mantika, at parang bagong luto. Pero tandaan mo, huwag mong tikman dahil baka ikaw ang sunod na ihain ni Clara, ang multong kusinera na naghihiganti sa bawat amo na manlalamang sa mga katulong.